Eto na, rigor! Talaga namang walang duda na epektibo sa kontrabida role si John Estrada.
Yes.
Pero this time, balik pagpapatawa siya kung saan bukod sa pa- ah, bukod sa parte siya ng cast, siya mismo ang producer, di ba? Isa rin sa kanyang makakasama rito ay si Long Mejia na para sa kanya ay pinakamagaling na komedyante. Bakit kaya? Roll V T R.
At saka siyempre si Long, alam nyo, hindi na ako na magmamayabang, but I really believe in my heart and in my soul na sa henerasyon ni Long, siya ang pinakamagaling na komedyante.
Wow!
Alam nyo naman yun.
Talbog!
Wala, pasensya na, marami akong kaibigan na komedyante, pero para sa akin, si Long ang pinakamagaling. May problema lang siya sa buhay, pero magaling. <laughs> Marami lang po ito, problema itong kaibigan ko. Uh, ang dami kasing nahuhumaling sa kanya, pero ang galing nito, ang galing. Ang tagal na, pangatlo, pangatlo na namin sitcom to ni Long, no? Kung alam nyo, ang una yung Everybody Happy, Happy Together, sa T V five, John and Ellen, tapos ito ngayon. Oo, parang, parang, oo, yun. So, alam na namin yung tandem namin ni Long talaga. At saka alam na ng tao yan kung, kung gaano katibay at gaano nakakatawa yung tandem namin.
O, di ba? Dinig, dinig na dinig pa yung ano mo dyan.
Boses ko, ha?
Boses mo dyan, talbog. Sabi niya kasi ikaw nga ang nagtanong na yan, di ba?
<laughs> Talbog!
Pero alam mo ha, in fairness, napaka-honest ni John, di ba? Yung iba, kapag tinanong mo, magpe-play safe sila eh.
Correct.
Di ba? Kasi para, para sabihin mo talaga na si Long ang pinakamahusay sa'yo, di ba? Bilang komedyante. Ito ay magkasama sila for the third time or fourth time?
Yep, third, pangatlo na to. Una, Everybody Happy, tas John and Ellen, tapos ito nga, Weng Weng, ay, <laughs> Wais at Eng Eng, di ba?
Pangatlo na, oo. Yes. O, wais, wais, anong wa? Wais at Eng Eng. It's a digital, digital. Mapapanood yan sa digital platform, di ba? Nauuso na talaga. At okay lang sa kanila kahit hindi sila sa free T V mapanood.
Yep. Yes.
Kasi iba na rin naman talaga yung panahon ngayon, di ba?
Correct. Digital na, online na po ang uso.
Digital is digital.
At nagsimula na po siyang mapanood nung Sabado. Every Saturday at seven p m, di ba?
Oo. Correct.
Friendship.
At talagang ano, pagbabalik niya ito sa sitcom na alam naman natin na una siyang nadiskubre sa Palibhasa Lalaki with Richard Gomez and, uh, Joey Marquez.
Yep.
That was nineteen eighty-seven.
Nung bata pa tayo that time, di ba?
Oh. <laughs>
Pero ayun po yung palibasa lalaki.
Nasaan ka noong nineteen eighty-seven?
eighty-seven, first year college ako noon.
<laughs>
Kasi nineteen eighty-six ako gumraduate.
Ang tagal na nun, di ba?
eighty-seven, para ano, palibasa lalaki yung sitcom with Carmina at saka Guwapings, Eric Fructuoso, Mark Anthony Fernandez, Jomar Iliana.
Oo. Parang na, nandyan si, si Papa O, nandyan ba? Ay, nandyan siya.
Nandyan siya. Yes, di ba? Ayan po yung dati, ano, yung, ano, yung kami ay lalaki, kami ay magino.
Oo.
Huwag kang magalit kung kami ay ganito, ganito, ganito.
Uy, sumikat talaga yon, di ba? O, ganito, ganito.
Masan mo kung man, ayan, palibasa lalaki po. Sikat na sikat po dati nung aming kabataan. Ngayon nga po, kaya niya kinuha friendship, di ba? Si Long Mejia.
Oo.
Actually, co-producer po dito si John. So, message siya sa mga cast, di ba?
Oo. Cast, oo.
At since handpick niya lahat ng cast dito at lalo na po si Long Mejia na tatlong beses nga niya nakatrabaho.
Handpick. Yes.
At pagka sila talaga yung mag-partner, eh para silang Togok and Togak. Yung dati mga ano, oh, yung Chiquito at saka Chiquito at saka si, sino ba yung ano, Dolphy at saka si Panchito, gano'n.
Tugok ang tugok talaga. <laughs> Uy! Okay.